Yon, good morning mga kapagaw. Ayan, update ko lang itong mga alaga natin kasi medyo matagal-tagal na hindi ako nakapag-upload mga kapagaw. Ayan, so eto na sila mga kapagaw at may pumisa na. Ayan, papakita ko sa inyo mga kapagaw. Ayan. Ito na yung mga update dito mga kapagaw. Tapos dito yung bato-bato dito eh wala na. Ayan o. So wala na. So andun na sila mga kapagaw. Ayan o. So masisigla na silang lumipad. Ayan o. Yung mga inakay na dalawa. Ayan, tapos si Bronson. Tapos yung Java natin dito. Ayan. So may nagpapa-update pala dito. Yung Java natin dito. Ayan. So hindi ko pa alam kung may itlog na wala pa. Ayan. So hindi ko talaga tinitignan. Ayan o. Tapos dito mga kapagaw may napansin ako na ayan o, yung itlog nila. Ayan. Ayan. Tapos dito, yung mga inakay na napagkuhan natin, papisa natin. So dito ko na nilagay mga kapagaw. Ayan o. Tapos may nag-iisang bato-bato na walang partner. Tapos yung bulik natin, ayan o, yung spotted natin. So wala nang partner kaya dito ko na lang nilagay. Ayan o. Kasi kawawa dito kapag nilalabas ko dito mga kapagaw. Tapos dito naman yung nabili natin na ringneck dove. Ayan o, na batang-bata pa. Ayan. Ayan o, may lap o. Ayan. So dito ko na rin nilagay. Kasi yung dalawang natin na ringneck dove, eh, dalawang lalaki ito. Ayan. Ayan o. Tapos dito naman mga kapagaw, yung dalawang lovebird natin, eh, kursonada ng kaibigan natin. Ayan, so binibili niya. Yan o, yan. Tapos si Uno, yung nandun sa loob. Oh, may itlog na mga kapagaw. May itlog na, kaya binibili niya mga kapagaw. Oh, yan o, yan o, yun. Lumalabas na yung blurred. Yan. Oh, si Bronson, ito. Ito mga kapagaw kasi maraming memories namin to eh. Si Uno tapos si Dos. Kasi itong mga to mga kapagaw, ipinapakawalan ko noon sa may akasya. Ayan. Tapos dito naman, ayan na. Ito na mga kapagaw, ay pumisa na. Ayan, oh. Pakita natin, huwag kang makulit. Ito, huwag kang makulit. Ayun oh, ayun oh. Oh. Dalawa. Oh. Dalawa mga kapagaw, yan oh. Tinitira din niya oh. Oops. Oh. <laughs> Oh, ang tapang-tapang oh. Walang tayo ng thumbnail. Ayan oh. Ayan. Ayun oh, yung baby niya oh. Oh. Ayun oh. Tapos dito naman mga kapagaw, may tatlong sisiw tayo. Ayan oh. Texas ito mga kapagaw, Texas. At meron pa dito, kapipisa lang. Ayun oh, kapipisa lang mga kapagaw, ayan oh.
Eh baka mamaya lalagay ko na rito kasama yung nanay nila kasi may dalawa pang pinipisa mga kapagaw, kaya dito ko muna nilagay at hinihintay ko yung dalawang pumipisa pa doon mga kapagaw para mamaya eh dito ko na nilalagay sila mga kapagaw. Tapos dito naman, ayan, may itlog na sila dito. Ayan o. Ayan, may itlog na sila. Tapos dito rin may itlog na mga kapagaw. Ito yung video, tingnan niyo, panoorin niyo. Yan. Yan yung video niya. Isa pa lang, pero di ko alam kung ilan na yung itlog nila dito. Pero dito mga kapagaw, nung nakaraan binidyo ko, eh, wala pang itlog. Pero ngayon may itlog na sila. Ayan. So, hinayaan ko na lang. Tapos yung kiyaw natin, ayan, yung kaibigan ko rin, binibili niya. Ayan o, yung kaibigan ko. Eh, kursonada niya to. Kaya gusto niya, bilhin niya daw. <laughs> So, pinag-iisipan ko pa. Tapos dito naman, ayan o, malapit na rin pumisa. Tapos yung kulay green pala natin na alaga. So mapapansin nyo, wala dito yung kulay green mga kapagaw. Ayan, yung kaibigan ko, binili na niya. Ayan. Ayaw ko kasi yung mailap mga kapagaw, kaya ibinenta ko na. Ayan. So mapapansin nyo, wala na yung kulay green na alaga natin. Ayan. So wala na. <laughs> Tapos dito, yung itlog ng maliit natin. Ayan o. Oh, so ilan na? 2, 4, 6. 6 na yung itlog. <laughs> Di ba? Ito yung itlog niya. Yan. Saan niya yung way itlog. Ayan o. So wala na yung kulay green mga kapagaw. Ayan. Kasi binenta ko na. <laughs> Ang ilap kasi mga kapagaw, ang ilap. Ayaw ko kasi yung mailap. Ayan o. Yung lovebird natin. Ayan, di ko alam kung ibebenta ko na to. Kasi ayan o, wala pa akong pera. <laughs> Kailangan nata. Pero di ko alam, pinag-iisipan ko pa mga kapagaw. Ayan o. Kasi marami kaming memories tong dalawa. Ito at saka si Uno. Ayan, kapag tinatawag ko, eh, talagang pumupunta. Uno, come. Uno. Ayun o. Ba't andun yung isa? Nagtatago yung isa dun o. Bakit kaya? Ayan, tingnan natin. Pansinin natin bakit nagtatago doon. Eh may itlog to eh.
Ay, ba't ka dyan? Ah. Bakit kaya? Tatago. Uy, ba't ka dyan? May problema ata tayo dito. Ay. Ba't ka dyan? Bakit? Ayun o. Bakit? Anong problema mo? Ah. Oh. Parang nanghihina mga kapagaw. Oops. Tapang ni Uno. Ayan. Tingnan natin dito kung may itlog na sila. Ay, may anak na sila. Ayan. Palabasin lang natin. Ayan. Hintayin natin. Ayan. Nanghihina siya oh. Ayan. Lumalabas na siya. Ay, nanghihina to. Oh. Parang may sakit mga kapagaw oh. Oh. Ba't kaya? Ayan, palabasin natin to. Ayun, lumabas na. Tignan natin. Ayan. Naku, ang lalim. Naku, ang daming itlog. Daming itlog mga kapagaw. Daming itlog. Pero ang hina niya oh. Oh, hindi ko alam kung anong problema eh. Hindi nakakalipad. Naku, delikado. <laughs> Delikado, delikado. Ano ba? Ano? Bakit kaya? Ano? Nanghihina siya mga kapagaw. Ang dami pa namang itlog.
Naku, lalagyan natin ng gamot yan. Papalakasin natin. Yan o, ng Vitamin Pro. Yan, Vitamin Pro. Kasi ganyan yung mga iniinom nila, mga kapagaw, Vitamin Pro. Ayun o. Ito, yung kiyaw natin, ayan o. Ano pa ba? I-update natin. Uno. Ayan. So, yun lang, mga kapagaw. Ayan, in-update ko lang itong mga alaga natin. So, <laughs> wala pang bagong content talagang itong yung mga binibideo natin. Pero yun, bago na naman yung pumisa. Ayan. So, yun lang, mga kapagaw. Ayan, maraming salamat sa panonood. At don't forget to subscribe my channel, Kapagaw. Ayan, maraming maraming salamat sa suporta nyo sa akin, mga kapagaw. Love you all. God bless, mga kapagaw.